Ah! Hindi ako makatulog dahil kay Maria Clara.
Magandang gabi, Don Ibarra. Ikaw ay may bisita at ang kanyang pangalan ay Elias.
Sige, papasukin mo.
Pumasok na ho kayo, Ginoo.
Maraming salamat. Magandang gabi, Don Ibarra.
Magandang gabi rin, Elias. At ano ang iyong kailangan?
Itatanong ko lang po sa inyo kung anong aking mapaglilingkod. Sa dahilan ako po'y patungong Batangas.
Ah, wala naman.
At nais ko rin po ipaalam sa inyo ang masamang balita na si Maria Clara ay may sakit.
Ano? Ano ang kanyang sakit?
Siya po ay may karamdaman, ngunit hindi malubha.
Ah, maraming salamat, kaibigan. Ngunit bago ka umalis, may tatanong ako sa iyo.
Ano po yun?
Paano mo napigilan ang kaguluhan sa Ligasan?
Sa dahilang kilala ko po ang dalawang namumunong magkapatid.
Sige, kaibigan, makakaalis ka na. Ako ang may kasalanan. Ako ang dapat sisihin kung bakit siya nagkasakit.